Ako, besh, alam mo naman na delikado dito sa may eskinita eh. Wala, may mga balita-balita, o, diba?
Naku, bes, naniwala ka dun sa kanila. Ang tagal ko nang dumadaan dito, bes. Wala akong experience sa ganun.
Ay, nako, mas maganda na yung nag-iingat tayo.
Sa bagay, tama ka, bes. Pero ako hindi ako naniwala talaga.
Ay, nako, sa ako, naniniwala ako.
Sige, bahala ka, bes. Basta ako, okay lang ako dito dumaan.
Sa'yo?
Oh, Mare.
Ay, Mare, saan ka? Saan ka pupunta?
Doon ako, Mare. May pupuntahan lang ako.
Ay, mag-ingat ka dyan kasi may lalaki dyan. Parang masangangangari sa mga babae.
Ay, ganun ba? Naku, Mare, parang gusto ko yan na. Masama ang hangarin?
Oh?
Lalaki?
Oo!
Ay, naku, wala pa naman akong puso. Gusto ko makapuso yung ibang hangarin niya. Iba din ang hangarin ko, Mare. Sino, Mare? Gusto na ako pupunta doon. Hayaan mo na.
Gusto mo mahangad? <laughs> Hangarin.
Oo, bahala. Basta, Mare, pupunta ako, Mare.
Oy.
Masama siya.
Masama.
Naku, masama rin ang kaluluwa ko. Ay, naku, ayaw mo, Mare. Tara na, sama tayo.
Ayoko nga, takot ako.
Eh, basta mo ko, Mare.
<laughs> Bahala ka dyan.
Ay, katakot lang pala itong lugar na to, kadilim. Parang may sumusunod sa akin na. Ito siguro sinasabi niya na lalaki na dito sa eskinita, pero katakot naman itong lugar na to. Parang ibang, oh, may sumusunod talaga. Huy, huy, huwag mo nakawin yung cellphone ko. Importante yan sa akin.
May tinitingnan lang ako.
Tao na to, mangnanakaw ka?
Kasi mamaya, kumakalat kasi yung video namin.
Ay,
Eh, baka nag-viral yun eh.
anong ka?
Eh, mamaya, nandito sa'yo yun.
Ay, ano namang kumalat?
Pinost mo. Eh, ito kasi yung nag-viral sa akin, yung may nakalawit.
Ako, masama ka pala, mangnanakaw ng anong kalawit? Kalawit.
Hindi, yun yung nag-viral sa akin, yung may nakalawit. Kaya, mamaya, i-post mo pa.
<laughs>
Kaya, kailangan ko lang madelete. Pero hindi ako masamang tao ah.
Ay,
Ano ako, takot lang kasi akong i-post mo. Kaya, teka, teka.
sina ako nang bahala.
I-delete mo talaga ha.
I-delete ko na lang para di naka...
Sigurado ka wala dito?
Wala, sige na. Ako na.
Sige, sige, sige.
Mabait ka ng walay.
Oo naman po, hindi naman po ako masamang tao. Sige po, sige.
Sige ha.
Oo.
Ako nang bahala.
Sige po, sige.
Kalawit. <laughs> Akala niya, wala akong private na apps. Nakita ko na. Akala niya, nakita ko na. Akala namin malaki. Ang liit naman to. Nakita ko na lahat. First ako. Ang liit ng ano.